Kahulugan ng pagwawalis sa panaginip. Ang mga panaginip ng pagwawalis ay isang uri ng panaginip kung saan madalas kang gumagalaw, madalas sa isang magulo o nakakagambalang kapaligiran. Maaari silang sumasalamin sa mga damdamin ng pagkabalisa o takot o isang pakiramdam ng pagiging labis. Sa artikulong ito, tutuklasin natin ang iba't ibang kahulugan ng pagwawalis ng mga panaginip at kung paano ito magiging kapaki-pakinabang sa ating buhay. Ano ang ibig sabihin ng panaginip kung ikaw ay nagwawalis? Ang panaginip na ikaw ay nagwawalis ay maaaring kumakatawan sa iyong mga pagsisikap, linisin ito ang iyong buhay at gawin itong mas maayos. Maaari rin itong sumasalamin sa iyong pangangailangan na pangalagaan ang iyong mga personal na gamit at ayusin ang iyong buhay. Ang pagwawalis ay maaari din magmungkahi na sinusubukan mong ayusin ang iyong emosyonal na buhay at alisin ang anumang mga abala na humahadlang sa iyong pag-unlad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagwawalis ng dumi. Kapag nanaginip kang magwalis ng dumi, ito ay nagmumungkahi na sinusubukan mong linisin ang isang bagay na marumi at magulo. Ang dumi sa panaginip ay maaaring kumakatawan sa iyong personal na buhay o sa iyong kapaligiran sa trabaho. Ang pagwawalis sa lahat ng ito ay maaaring magpahiwatig na handa ka ng ayusin ang mga bagay-bagay at ayusin ang mga bagay-bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagwawalis ng alikabok. Kapag nanaginip ka ng pagwawalis ng alikabok, ito ay nagpapahiwatig ng isang bagay na winalis sa ilalim ng alpombra. Ito ay maaaring isang bagay na itinatago mo sa iba o sa iyo. Sinusubukan mong magwalis sa ilalim ng alpombra sa iyong sarili. Maaari rin itong magmungkahi na sinusubukan mong linisin ang isang bagay na marumi o negatibo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagwawalis ng sahig. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagwawalis ng sahig, ito ay nagpapahiwatig na sinusubukan mong ayusin ang iyong buhay at alisin ang anumang bagay na hindi na kailangan. Ang panaginip ay maaari ding isang metapora para sa pagwawalis ng iyong mga problema at pagsisimula ng panibago. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na oras na upang tignan mabuti ang iyong buhay at makita kung ano ang kailangang baguhin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa nagwawalis ng mga dahon. Kapag nanaginip kang magwalis ng mga dahon, ito ay sumisimbolo sa pagsasaayos ng iyong buhay. Ito ay maaaring panahon kung kailan ka nag-aayos ng iyong tahanan o inaayos ang iyong pananalapi. Bilang kahalili, maaari itong kumatawan sa emosyonal na bagahe na handa mong bitawan. Ito ay isang positibong panaginip na nagmumungkahi na kinokontrol mo ang iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nagwawalis ng sahig. Kapag nanaginip ka ng isang taong nagwawalis ng sahig, maaari itong mangahulugan na ang iyong pakiramdam ay labis na nalulula at wala kang kontrol. Isang bagay sa iyong buhay ang nagdudulot sa iyo na makaramdam na hindi mo makayanan at maaaring oras na para gumawa ng ilang hakbang. Ang pagwawalis sa sahig ay maaaring simbolo ng pag-alis ng lahat ng mga labi sa iyong buhay at magsimulang muli. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagwawalis gamit ang walis. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagwawalis gamit ang isang walis, ito ay nagmumungkahi na ikaw ay nahihirapan at nabibigatan sa isang mahirap na sitwasyon. Maaari rin itong magmungkahi na sinusubukan mong linisin ang isang bagay na magulo o mapanganib. Ang pagwawalis ay isang mahalagang gawain, kaya ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong kumilos at tugunan ang problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagwawalis ng tuyong dahon. Kapag nanaginip kang magwalis ng mga tuyong dahon, maaaring magpahiwatig na ikaw ay nababahala sa isang sitwasyon sa iyong buhay. Maaaring pakiramdam mo ay patuloy kang naglilinis ng mga kalat ng ibang tao o ikaw ay natigil sa walang katapusang siklo ng gawaing bahay. Ang panaginip ay maaari ding isang metapora para sa pagwawalis ng luma at pagbibigay puwang para sa bago. Marahil ay handa ka na para sa pagbabago, ngunit hindi ka sigurado kung saan magsisimula. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagwawalis ng buhangin. Pag-aayos ng buhangin sa isang panaginip, maaaring sumagisag sa iyong damdamin tungkol sa isang bagay na gumugulo sa iyo. Maaari ding itong kumatawan sa iyong mga layunin at adhikain. Kung sinusubukan mong linisin ang isang bagay, maaari itong magmungkahi na nagsusumikap ka upang mapabuti ang iyong buhay sa ilang paraan. Bilang kahalili, kung nalulungkot ka sa isang sitwasyon, maaaring kinakatawan ng buhangin ang lahat ng negatibong kaisipan at damdamin na hindi mo matitinag.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magwalis sa simbahan. Kapag nanaginip kang magwalis sa simbahan, ito ay nagpapahiwatig na sinusubukan mong linisin ang iyong buhay at alisin ang mga negatibong impluwensya. Ang simbahan ay kumakatawan sa iyong espiritual na buhay at ang pagkilos ng pagwawalis nito ay nagpapahiwatig na sinusubukan mong alisin ang anumang bagay na nagpaparumi sa iyong kaluluwa. Ang panaginip na ito ay maaari ding isang senyales na kailangan mong patawarin ang iyong sarili sa mga nakaraang pagkakamali. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magwalis ng maruming sahig. Kapag kayo ay nanaginip na magwalis ng maruming sahig, maaari itong kumatawan sa pakiramdam na hindi mo kayang linisin ang iyong sarili. Maaaring nakaramdam ka ng labis o pagkabalisa at ang maruming sahig ay nagpapahiwatig na wala kang sapat na oras o lakas upang harapin ang gulo. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na alagaan ang iyong sarili at ayusin ang iyong mga prioridad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagwawalis ng kalye. Kapag nanaginip kang magwalis ng kalye, iminumungkahi nito na pakiramdam mo ay responsable ka sa pagtataguyod ng isang tiyak na pamantayan sa iyong buhay. Maaari rin itong sumasalamin sa iyong pakiramdam ng tungkulin at responsibilidad sa iba. Ang pagkilos ng paglilinis pagkatapos ng iyong sarili ay maaaring kumakatawan sa isang pangangailangan na pangalagaan ang iyong personal at propesyonal na mga gawain. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may nagwawalis sa bahay mo. Kapag nanaginip ka na may nagwawalis sa iyong bahay, ito ay senyales na kailangan mong bitawan ang nakaraan at magpatuloy. Tinatanggal ng taong ito ang anumang negatibong enerhiya o damdamin na pinanghahawakan mo. Ang panaginip ay maaari rin nagsasabi sa iyo na ayusin ang iyong buhay at alisin ang anumang bagay na hindi na naglilingkod sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagwawalis sa bahay. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagwawalis sa bahay, ito ay karaniwang sumisimbolo sa pag-alis ng negatibong enerhiya o malas. Maaari rin ito magpahiwatig ng pangangailangan para sa isang bagong simula sa iyong buhay. Marahil ay may isang issue o sitwasyon na kailangan mong i-clear out upang sumulong. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaari ding isang senyales na inaako mo ang labis na responsibilidad. Siguro oras na para magtalaga ng ilang gawain o humingi ng tulong.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magwalis ng basag na salamin. Kapag nanaginip kang magwalis ng mga basag na salamin, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis at kawalan ng kakayahan. Ang basag na salamin ay sumisimbolo sa lahat ng mga basag na piraso ng iyong buhay. Ang panaginip ay maaaring isang paalala na kailangan mong masusing tignan kung ano ang nagdudulot sa iyo ng sakit at subukan ayusin ito. Konklusyon, panaginip tungkol sa pagwawalis ay maaaring sumasalamin sa iyong mga pagsisikap na linisin ang iyong buhay at gawin itong mas maayos o ang iyong pangangailangan pangalagaan ang iyong mga personal na gamit at ayusin ang iyong buhay.